Maaaring mas mawi kaysa sa isang masarap na pagkain na kinakain kasama ng mga kaibigan. Sa aming opinyon, wala.
Alright, so
At ang hamon na ito ay makakatulong upang patunayan muli ang puntong iyon. Magiging tsokolate, matamis, at sobrang saya.
May na mong sakip na so.
Wow, pakwan!
Salamat.
Eh, hindi ako makapaniwala sa aking mga mata. Buhay na uod ito. Nakakadiri. Hindi ko ito kakainin.
Pasensya na, pero wala kang pagpipilian.
Sa totoo lang, tingin kong... Uh, tingnan mo, lahat sila tumakbo. Hindi ko sila mahawakan.
Hindi ko yata sinasang-ayunan yan, Andy. Pero huwag mong intindihin, may ideya ako. Heto, gamit ang kutsarang ito, makokolekta mo silang lahat.
Maraming salamat.
At maghintay.
Isang mahusay na ideya. Hindi! Alamin mong hindi-hindi ko ito makakalimutan. Umaasa lang ako na magiging masarap ang mga ito dahil sa tsokolate. Kahit naduda ako dito.
Sige.
Oh, nararamdaman ko ang mga bulate. At hindi nakakatulong ang chocolate. Sapat na yan, tama na. Kailangan kong banlawan ng lasa na yon. Sa tingin ko, makakaligtas ako dyan.
Diyan, astig. Hindi ko maisip kung paano mo hinarap iyon. Mabuti na lang at wala akong ganyang kahirap na gawain sa harap ko. Handa na akong kainin ang lahat ng piraso ng pakwan na ito ng may kasiyahan. Hindi ko alam kung saan magsisimula. Napaka-exciting nito. Napaka-juicy nito. Perpektong binabalanse ng tsokolate ang lasa. Tama na yan. Hindi na ako mapipigilan ngayon. Ang sarap nito. Gusto ko pa ng gusto. Hindi ko na mailalagay pa ang mas maraming pakwan sa bibig ko, pero hindi pa rin iyon makakapigil sa akin.
Perim here, Serena, kaibigan.
Tama ba? Kumuha ka ng piraso. Nahulog ka roon na parang isang isda sa pain. Hindi kita bibigyan? Bakit ko naman gagawin iyon? Sigurado akong ayos lang ako sa aking pakwan. Sige, tuloy natin. Kaunti na lang. Ang sarap!
Kahit ano, hahanap ako ng mas maayos sa susunod. At ngayon, gusto kong maghiganti sa'yo. Deserve mo ito. Tingnan natin kung gusto mo ang bulate at tsokolate. Hindi ko sa tingin matutuwa ka roon. Iiwan ko ito dito muna at maghihintay ng kaunti.
Narinig namin ito!
Magaling! Tumigas ang tsokolate. Ngayon, mukhang candy ang lahat ng ito. Ang sarap talaga. Hindi ko makapaniwala. Hindi ko napigilan. Iba talaga ito. Wow, alam mo ba? Kalimutan na ang paghihigante. Handa na akong kainin lahat ng ito.
Tulong!
Yubi, pwede ba akong sumali dyan?
Hindi ngayon, ano?
Mga bagong putahe, astig!
Inisip ko na ako ang dapat maunang tumingin. Ano ito? Sili at lollipop. Hindi pa ako nakakita ng ganito.
Ko, gusto nating lahat ito.
Hindi lang talaga ito ang araw mo, Andy.
Diyos ko, tumigil ka sa pagtawa, May. Tingnan mo lang kung ano ang nakuha mo.
Yan ay ko pakabal. Isang malaking hiringgilya? Hindi ko maintindihan kung ano ang gagawin ko rito. Baka may masarap na nasa loob? Oh, ang asim.
Napasimangot ang buong mukha ko, pero sa tingin ko kung haluan ko ng tsokolate, magiging masarap. Subukan ko nga. Wala namang mawawala. Mukhang interesante. Andy, wish mo ako ng swerte. Gigalawin ko ito ng maayos at pagkatapos ay papasok sa bibig ko.
Wow! Tsokolate na hinaluan ng syrup? Kawili-wili.
Sigurado akong hindi mabibigo ang lasa. Oo nga, hindi ako nagkamali. Ngayon, hindi na ito kasing asim ng dati. Bakit ka lang nakaupo dyan, Andy? Kilalanin mo ang iyong takam.
Sa totoo lang, medyo natatakot ako. Hindi, teka, masarap pala. Baka natakot lang ako ng walang dahilan. Tsokolate?
Sige.
Kung ganun, talagang magkakaroon ako ng matamis na pagkain. Gusto kong tingnan ito sa lalong madaling panahon.
Nakakamangha. Mas masarap ito, gaya ng inaasahan ko.
Mag-all out or umuwi na lang. Ayun na, wala nang natira. Ang kakaibang pakiramdam. Parang umiinit dito. Nako, nakalimutan ko tuloy ang paminta. Dapat kumilos na ako bago masunog ang lugar.
Oh, masama ito. Sandali lang, Andy. Tutulungan kita. Buksan mo ang bibig mo ng mas malaki. Papalabas ko ang apoy.
Ginagawa ito.
Sa tingin ko, nagawa na yon.
Hi!
Nakarating ako sa oras.
Salamat.
Hindi na pagkapagkasakan tayo ng pagturingan masarap nating tanghalian. Ngayon, titingin muna ako. Wow!
Ano man maliban dito. Buhay na ipis? Bakit palaging insekto ang natatanggap ko?
Oo, at malas ka pare. Masaya ako na palaging maswerte. Well, handa na ang mga chopsticks ko. Maaari na akong magsimula kumain. Ang ganda talaga nito. Nakakatakam sa tingin pa lang. Sana hindi masira ng tsokolate ang lasa. Maganda pa rin ito. Hindi naman masama. May kakaiba nga dito.
Dalhin mo sa
Cool. May naisip akong isa pang ideya. Bakit nga ba dahan-dahan kung pwedeng kainin lahat ng sabay-sabay? Andy, manood ka at matuto. Ipapakita ko sa iyo kung paano tama ang paghawak ng sushi rolls. Tingnan mo, perpektong kasya sila sa skewer. Ang natitira na lang ay ilubog sila sa tsokolate. Mukhang kamangha-mangha. Ako ay isang henyo at karapat-dapat akong makakuha ng masarap na gantimpala. Hindi ko inakala na ang maalat ay babagay ng mahusay sa matamis. Hindi ko mapigilang kainin ang bawat kagat. Walang salita.
Aminin ko, minsan nakakatakot kami. Halimbawa, ngayon, nakakadiri kang kumain. Parang ipis ko. Natatakot akong hawakan ito.
May naisip akong magandang ideya dyan. Heto! Yummy! Gamitin mo ito!
Salamat. Tulad ng dati, tinutulungan mo ako sa iyong mga kalokohang ideya.
Halika dito, maliit na bata. Panahon na para pumunta sa chocolate fountain.
Bagay sa'yo ang kayumanggi.
Talaga bang kakainin ko yan?
Hindi ko kayang panoorin.
Oh? Sabi mo mismo, wala akong pagpipilian. Kaya ito na. Aba, ang weird. Alam mo, kailangan kong aminin na gustuhan ko. Ang ipis ay naging ganap na tsokolate. Oh, hindi ko naisip na magiging masarap na merienda.
Oh, grabe.
Minsan nasusurpresa mo ako, Andy!
Panahon na para makita kung ano ang naghihintay sa atin sa round na ito. Wow, ang galing nito. Salamat! Isang telepono na may puppet case? Ito ang pinakamahusay na bagay kailanman.
Tingnan natin kung ano ang meron ako. Ano? Oh, nagbago na ang sitwasyon. Isang malaking madulas na pugita, nakakadiri. Ayoko itong hawakan.
Hindi! Bon appetit.
Safe mo ako. Walang urungan ngayon.
Salamat! Baka masarap kung may tsokolate. Iyan lang ang buo na kagat na iniwan ko. Mukha pa rin itong hindi masarap.
Aba, teka.
Shelter or else stream and Rishkin Bonile.
Kaya ko. Ang hirap. Hindi ko makagat. Imposibleng ngat-ngatin ito. Para itong lumang goma. Isusuka ko ito? Ayoko na. Tatapusin ko itong piraso at tapos na.
Hindi ko sinasabi na tumigil ka. Ang dami mong nakukuhang mga like.
Ano ang ginagawa mo?
Andy, hindi mo dapat ito i-film. Ngayon kailangan ko itong kainin lahat para malaman ng lahat kung gaano ako kalakas.
Wow, bravo. Dumating na ang iyong oras ng pagtutuos.
Ano?
Ngayon, turno mo na ilublob ang iyong telepono sa fountain. Pero hindi naman patas yan, masisira ito.
Oh.
Ang sakit nun. Halos mabasag ang ngipin ko, hindi ko ito makakakain. Susubukan ko na lang dilaan ng tsokolate. Nakita nga sa nakatang masama ang mood mo na yan. Sayang naman! Kaya ko pang baguhin ang sitwasyon. <laughs> May ideya ako. Like, kailangan kong tanggalin ang takip mula sa foam, isara ang butas ng kamera at buhusan ito ng tsokolate. O, sigurado akong magiging masarap ito. Pero makikita mo rin sa lalong madaling panahon.
Tingnan mo, tunay na tsokolate na parang puppet. Mukhang masarap. Kailangan mong i-share ito sa akin.
Ano ang...
Ah, uh, hindi. Hindi sa buhay na ito. Tinawanan mo ako, kaya wala kang makukuha. Ito ang perpektong plano.
Pwede sanang nagbigay ka sa akin ng maliit na piraso.
Ang hindi alam ay palaging nanunukso sa akin.
Ah, may palayok ako ng lupa? Anong klaseng biro ito?
Mukhang abokado para sa akin.
Ano ang magagawa ko rito? Mabaho ito?
Andy, palagi ka na lang nagrereklamo. Dapat mong tularan ng halimbawa ko. Masaya kong kakainin ang aking abokado. Pero una, kailangan kong hatiin ito gamit ang matalim na kutsilyo.
Dalawa. Tutulungan kita diyan.
Hindi ito magtatagal. Ako ay isang abokado.
Oh, hello. Biuga?
Mayroon akong panulat.
Wow!
Ngayon makakasulat na ako sa loob.
Ay, grabe, ang tsokolate ay parang ulan.
Tama yun. Magaling.
Kakagat ako. Hindi ito magaling. Ang abokado ay parang bangka. Karaniwan ko para inumin ang tsokolate diretso mula dito. Pero mas gusto kong kumuha ng kutsara at kainin ito ng sabay-sabay.
Ang galing niyan!
Nakakatakam na putahe!
Hmm, ang ganda. Napakakrema at tamis. Hindi ko kayang tumigil.
Gusto ko pa. Ayokong saktan ka kailanman.
Akala ko bagay ang tsokolate sa abokado. Masaya na ako na meron pa akong isa. Sa tingin ko, babalatan ko na ito ng buo kaagad para walang makasagabal.
Eh, hindi ko pa rin maiwasang magulat dito.
Kahanga-hanga. Parang nasa alapaap ako ngayon.
Oh, ngayon pwede kong ilagay ang tsokolate sa balat. Tingnan mo, Andy. Astig, di ba?
Ang talino ko. Karapat-dapat akong magkaroon ng lahat ng matamis sa mundo.
Ayos. Tama na, hindi ko na kaya ang umupo dito. Gutom na gutom na ako.
Mayroon kang palayok ng lupa, di ba? Kaya kainin mo?
Sa tingin ko hindi iyan magandang ideya, pero sulit subukan. At wala na akong ibang pagpipilian. Siguro ayusin ng tsokolate ang lahat. Ano ba ito? Niloloko ko lang ang sarili ko, parang magiging palpak ito. Ni hindi ko alam kung paano sisimulan.
Ano ang gagawin mo kung wala ako dito?
Palagi kang andyan para tumulong, hindi ba? Sa totoo lang, hindi ko talaga kailangan ito.
Yung itsura pa lang ay nagpapasama na ng aking tiyan dahil sa hindi ka nais-nais na tekstura. Kung ako ikaw, iluluwa ko na yan. Nakakadiri. Kailangan kong magmumog. Pero sa tingin ko may naisip akong bagay. Kailangan ko ang buto ng avocado na yan. Tatanim ko ito dito at tutubo ito. Mahusay ang aking kamay sa pagtatanim. Alam mo. Yan na. Sa ngayon, lahat ay naayon sa plano. Bubudburan ko ito ng lupa at didiligan, syempre. Pero oo, hindi ko gagamitin ang square. Gagamitin ko ang tsokolate. May maganda akong nararamdaman tungkol dito. Walang paraan para magkamali ito. At sa palagay ko, mas marami, mas mabuti.
Nangyayari? Ayos, Andy, kahit ano.
Maging matiyaga kami. Sigurado akong gagana ito. Hindi ko alam. Mukhang epic fail.
Sino ako?
Tingnan mo, tumutubo na. Sabi ko sa'yo, nakakamangha. Ang halaman ko ay tsokolate. Kailangan ko itong tikman. Diyos ko, mukhang kamangha-mangha. Sana hindi nakakadismaya ang lasa.
Oh, para itong tunay na tsokolate pero mas maganda pa.
Actually, ikaw ang nagtanim ng buto ko, kaya kailangan mong magbahagi.
Sige, ganun na nga. Hindi na ako makikipagtalo. Sa tingin ko, sapat naman ito para sa lahat.
Maraming start. Hindi na ako makapaghintay na subukan ito.
Mukhang maganda. Yes, ang katapusan ng aming chocolate challenge. Sana nagustuhan ninyo ito. Kung nagustuhan nga ninyo, huwag maging kuripot sa mga like. Hanggang sa susunod,